Mamimiss ni Brandin Podziemski ang kanyang ika-apat na sunod na laro sa Golden State Warriors sa kanilang paghaharap kontra New York Knicks sa Sabado, ayon sa official injury report ng NBA. Nakuha ni Podziemski ang lower back strain noong March 6 sa laban kontra Brooklyn Nets, kung saan nanalo ang Warriors sa score na 121-119. Ayon kay Coach Steve Kerr matapos ang practice nila nitong Miyerkules, may pag-asa pa ring makabalik si Podziemski ngayong linggo, ngunit inamin niyang nag-iingat lang sila dahil sa likod ang apektado. Sa kanyang pangalawang taon sa liga, nag-average si Podziemski ng 10.1 points sa 42.7 shooting, 4.9 rebounds at 3.4 assists sa loob ng 50 laro. Bago ang kanyang injury, nagsimula siya sa likod ni Stephen Curry sa loob ng 9 na sunod na laro. Simula nang makuha ng Warriors si Jimmy Butler mula sa Miami Heat, nagamit ang small ball lineup na binubuo ni Curry, Podziemski, Butler, Moses Moody at Draymond Green. Sa 87 minutong paglalaro ng lineup na ito, nakapagtala sila ng plus 19.4 net rating sa bawat 100 possessions. Sa walong laro kung saan nakumpleto niya ang laro bilang starter, nag-average siya ng 14.6 points, 6.5 rebounds, 3.5 assists at 1.3 steals. Siya rin ang pangatlo sa team sa plus-minus na may plus 173, kasunod ni Green na may plus 232 at Curry na may plus 230 dahil sa kanyang husay bilang ball handler, matalinong cutter at aktibong defender. Na-miss na rin ni Podziemski ang 12 laro nitong taglamig dahil sa abdominal strain. Habang wala siya, sinubukan ng Warriors ang isang traditional na lineup na may malaking sentro na si Quinten Post. Dahilan para lumipat si Green sa power forward position kasama sina Butler, Moody at Curry. Gayunpaman, hindi naging maganda ang resulta nito na may negative 21.9 net rating sa loob ng 32 minutes na paglalaro. Samantala sa New York Knicks naman, hindi rin makakapaglaro ang star guard ng Knicks na si Jalen Brunson dahil sa right ankle sprain. Samantala, inamin ni Jimmy Butler ang totoong rason kung bakit siya nag-request ng trade paalis sa Miami Heat. Kailangan ng Golden State Warriors ng isang star upang ipares kay Stephen Curry, kaya't naging abala ang kanilang front office sa paghahanap ng trade bago ang deadline. Matapos halos makuha si Kevin Durant mula sa Phoenix Suns, napunta ang kupunan sa hindi masayang star ng Miami Heat na si Jimmy Butler. Maituturing na isang malaking tagumpay ang trade na ito dahil dalawang beses pa lang natalo ang Warriors simula nang dumating si Butler sa San Francisco. Isa na ngayon ang Warriors sa pinakamainit na koponan sa NBA at malaki ang naging epekto ng kanyang presensya sa buong team. Ayon sa ulat ni Mark J. Spears, isinuwalat ni Butler ang dahilan kung bakit niya gustong umalis sa Miami. Si Butler ay humiling ng trade dahil nararamdaman niya ang direksyon ng Heat ay hindi na isinasaalang-alang siya at nais niyang mas pahalagahan siya, ayon sa mga source, ani Spears.
Ang apat na beses na NBA All-Star ay humiling ng trade mula sa Miami Heat sa kanyang ikapitong season sa prangkisa. Hindi naging maganda ang resulta para sa Heat matapos nilang ipamigay si Butler dahil nanalo lamang sila ng apat na beses mula nung All-Star break. "Nakita ko ang isang grupo na talagang gusto akong maging bahagi nito," ani Butler. "Yan lang naman ang gusto mo sa buhay, hindi lang sa liga. Sa anumang bagay, gusto mong maramdaman na gusto ka nila. Ang kailangan ay isang bagay na importante, pero ang gusto ay isang bagay na pinipili nilang isama ka. Para sa akin, iyon ang pinakadakilang anyo ng respeto." Bagamat hindi malilimutan ang karera ni Butler sa Miami, kung saan dinala niya ang Heat sa dalawang NBA Finals, may pagkakataon siyang ipakita ang kanyang pagiging alamat sa Warriors kung matutulungan niyang dalhin ang koponan sa panibagong kampyonato.